Magandang araw po mga kapuntos, at sa araw na ito po meron po akong tampok na video para sa inyo at sana ay magustuhan ninyo. Kaya sa mga bago pa po sa aming channel, please po don't forget to hit the subscribe button at ang notification bell para maging notified kayo sa bawat video na ilalabas ko sa channel na ito. At bilang kahilingan po ng Punto por Punto Team at naway uh, maintindihan po ninyo, sana po wag nyo pong i-skip yung mga ads sa aming mga video. Sa maliit na bagay na po na yan, eh, malaking tulong po yan sa ating programa at sa ating ministry. Sana po uh, maunawaan po ninyo. Maraming salamat po, kaya wag na po natin patagalin. Simulan na po natin.
Magandang hapon mga kapuntos, at sa hapon na ito may tampok po tayong video kung saan eh, very trending na ngayon yung nangyari sa loob ng simbahan doon sa Mindoro, kung saan is pinayagan ng bishop mismo at ng parish priest na magkaroon ng concert sa loob ng simbahan. At yun, at yun nga po yung, yung concert na kaganapan doon sa uh, nung kumanta itong si Julie Anne San Jose sa loob ng Simbahang Katoliko. Ano kaya masasabi ko rito? Kasi yung mga ating mga taga-subaybay ng ating programa Punto por Punto ay hinahanapan ako ng paliwanag. So ako mabibigay ng aking paliwanag patungkol sa video na ito kung saan isang kilalang singer, no, Maria Clara pa naman ito, doon sa ano, doon sa Uh, pelikulang Ibarra, no? At ito ay uh, nagsayaw-sayaw, nakalimutan yata ang dress code. O di kaya din di naturuan ng dress code ito, no? Alam naman natin na ang loob ng simbahan may dress code, at ito ay naka ano, naka kita-kita yung kanyang likod. At yung kinakanta, yung kinakanta eh patungkol dito sa ano, sa an- ano yun, uh, Dancing Queen. Ba't ka nagda-Dancing Queen dyan? Hindi yan lugar for Dancing Queen, hindi yan lugar for concert. Nakalimutan yata ng ating mga mga obispo yung yung ano, yung Code of Canon Law. No, nakalimutan yata nila. Okay, ating ting ating tingnan kung anong sinasabi ng Canon Law patungkol sa bagay na ito. Code of Canon Law uh, twelve ten, ang sabi ganito. Only those things. Ito tandaan ninyo ha, kasi ang mga Protestante kasi ginagawa nilang content ito ngayon sa kanilang video at pinalito nila. Tingnan nyo ang simbahan Katoliko. Tingnan nyo mga ginagawa ng mga Katoliko. Alam ko namin na yung ginagawa nila dito mali talaga ito.
Sobrang mali. Bakit? Kasi yan ay against sa official teaching ng Simbahang Katoliko. Tingnan nyo ha, Code of Canon Law twelve ten. Ano sabi? Only those things, only, tandaan nyo ha, only those things which serve the exercise or promotion of worship, piety, or religion are permitted in a sacred place. Anything not consonant with the holiness of the place is forbidden. Yung ginawa ni na Julie Anne San Jose at sino yung isang singer, hindi ko kilala yon. Ah, yung ginawa nila sa loob ng simbahan na nag-concert, nag-jamming, nakalimutan, hindi A S A P yun. Ah? Hindi A S A P yun. Hindi S O P yun. Yun ay simbahan. Ano na, ano na nangyayari sa inyo? Ha? Idol ko pa naman to si Julie Anne San Jose. Siya yung gumanap na ano eh, na Maria Clara doon sa ano, si Maria Clara at Ibarra. Tapos sa sa naturang sa naturang uh, sa naturang T V series, uh, ang role doon ni Julie Anne San Jose is madre. Bilang Maria Clara, eh, nag nagmadre si, si Maria Clara, hindi ba? Yo, tapos dito, pa biglang nagsayaw sa loob ng sa altar pa naman. Ano nangyayari? Ano nangyayari sa mundo? Sabi nga ni Sanrio, sabi ni Sanrio sa kanyang video, tinatamad na siya magdepensa sa ating Katoliko kasi natuturo tayo mga Catholic Faith Defenders na dapat pakabanalin ang ating mga sagradong lugar.
Hello mga kapanalig. Ayan, napanood ko yung video ni Julie Anne San Jose tsaka yung isa no, na nag-concert sa loob ng simbahan. Sa totoo lang, nakakapagod maging C F D. At siguro given eh, no, at maiintindihan pa natin kung nagkakaroon ng kanya-kanyang understanding when it comes sa doctrines ng Catholic Church, katulad sa God died and God died literally. Siguro yon kahit papano acceptable yon eh, kung bakit nagkakaroon ng pagtatalo, because it is a matter ng kung paano natin inuunawa yung binabasa natin o yung stand natin bilang mga Katoliko. Pero ang pinakamasakit kasi yung mag-concert sa loob ng simbahan. Alam mo yung rule maker, rule breaker. May pa-dress code, dress code pa kayo. Etong kay Julie Anne San Jose, yung nag-concert sila sa simbahan, sa loob pa mismo ha, at yung suot, dress code, dress code pa kayo, hindi nyo naman pala talaga tinutupad. Wala rin yan, palalagpasin lang yan. Alam nyo, dumarating na sa point na pag ganyan ang ganyan ang ginagawa ng mga nasa namumuno sa simbahan, tatamarin ng mga C F D na dumepensa kasi Mahirap po ipaglaban ng simbahan. Napakahirap na ipaunawa sa mga Protestante na tayo ang nasa tamang uh, doktrina. Tapos makikita, sa loob pa mismo ng simbahan natin, ginagawa ninyong party-party. Ang lakas ng loob natin na magsalita tayo sa ibang mga kapilya ng I N C o sa mga Protestant na rock and roll, rock and roll. Wala tayong pinagkaiba sa born again, oy. Wala tayong pinagkaiba sa mga I N C na may paiyak-iyak pa sa loob. Alam nyo bakit? Kasi sa mga simbahan ginagawa din natin concert, kaya wala tayong pinagkaiba sa Philippine Arena. 'Di ba? Nakakahiya. Sino ba yung pari dyan? Mukha yatang hindi ka naturuan ng ano, ng maayos nung nag-aaral ka. Paano ngayon natin ipagtatanggol yan? Ginawa na ninyong concert yung loob mismo ng simbahan. At kilala pa yung artista nagsisipagkantahan. Mga nakakaloka kayo. Ilugar nyo naman. Diyos ko, common sense.
Eh, anong ginawa dito ng ano ng ng simbahan sa Mindoro? Ha? Hindi kabanalan 'yon. At ibalikan ng opisyal na turo ng simbahan Katoliko. Code of Canon Law sa paragraph twelve ten, ang sabi, only those things which serve the exercise or promotion of worship, piety, or religion are permitted in a sacred place. Anything not consonant with the holiness of the place is forbidden. In an individual case, however, the ordinary can permit other uses which are not contrary to the holiness of the place. Ano sabi? The ordinary. O, siguro, bishop, the ordinary can permit, can permit other uses which are not contrary. What? Which are not contrary to the holiness of the place. Eh di pati si Brother Dance nagsalita na rin. Panoorin natin.
Ayan, bigla po tayo napagawa ng content dahil hindi po natin matiis na magbigay po ng reaction patungkol po sa trending na ito ngayon sa social media. Well, bago po tayo magbigay ng opinion, importante po na malaman natin ang canon law na nagbibigay po ng gabay sa ating simbahan. Well, ayon nga po sa Canon twelve oh five, ang mga sacred places tulad po ng simbahan ay para po sa divine worship at hindi para sa ibang bagay. Kaya ang unang pong tanong dito, ang concert ba na ito o pagkanta sa altar ay bahagi ba ng pagsamba? Sinasabi nga po sa Canon twelve ten na sa mga sagradong lugar, tangi po ang mga aktibidad na nagpo-promote ng pagsamba, kabanalan at relihiyon ang dapat po napayagan. Ibig sabihin po, ang lahat ng hindi akma sa pagiging sagrado ng lugar ay bawal. Maliban na lang po kung may pahintulot mula sa obispo at hindi po dapat ito labag sa pagiging banal ng lugar. Ngayon, sa kaso po ng concert ni Julie Anne San Jose, Mukha po ba itong para sa pagsamba? O mas akma ba ito sa isang sekular na gawain na wala sa lugar? Well, tandaan po natin na ang altar ay hindi lamang po isang ordinaryong stage. Ito po ay isang lugar kung saan inaalay po ang Eukaristiya, ang sakripisyo ni Jesus. Hindi po ito basta-basta pwedeng gamitin para po sa ibang layunin, lalo na po kung ito ay hindi nakakatulong sa pagpapalalim ng ating pananampalataya. Ayon nga po sa dokumento mula po sa Vatican noong nineteen eighty-seven, kahit na ang mga concerts sa loob po ng simbahan ay maaari pong payagan sa ilang pagkakataon, ngunit dapat po nating tiyakin na mga ito ay may layuning espiritual tulad po ng mga sacred music concerts. Pero kapag pong secular music ang ipinapalabas, well, kahit po gaano pa ito kaganda, hindi po ito bagay sa loob ng simbahan. Maaari pong may mga obispo o pari na nagbigay po ng pahintulot para sa mga ganitong gawain, pero ayon nga po sa canon law, dapat itong suriin na mabuti. Dahil kapag nagiging madalas o tuloy-tuloy po mga ganitong event, nawawala po ang sagrado at natatanging gamit ng simbahan bilang lugar ng pagsamba. So para po sa akin, bilang po isang Katoliko, mahalaga na igalang po natin na ang sagradong espasyo ng simbahan. Iba po kasi ang vibe ng concert sa isang concert hall kumpara po sa isang simbahan. At iba pong layunin ng bawat isa. Hindi po natin dapat gamitin ang altar bilang stage para sa anumang hindi nagpapalalim ng ating pananampalataya. Ito pong dahilan kung bakit may mga tamang lugar para sa bawat uri po ng aktibidad. So, bakit po mahalaga ang usaping ito? Well, dahil ang usapin po na ito ay hindi lamang tungkol po sa kung sino ang kumanta o anong kanta ang kinanta. Ito po ay patungkol po sa ating pananaw at respeto sa ating mga sagradong lugar. Bilang mga Katoliko, tayo po ay may responsibilidad na panatilihing banal ang ating mga simbahan at iwasang gamitin ito para sa mga bagay na hindi naman ito naaayon sa kanyang layunin. So, ano po ba sa tingin niyo mga kapatid? Nakakatulong ba sa inyo ang mga pagtingin natin sa canon law? I-share niyo po ang inyong opinion sa ating comment section at huwag po natin kalimutan na mag-like and subscribe para sa iba pang mga diskusyon katulad po nito.
Ayun. So, uh, hindi lang si hindi lang yung dalawang yon ang dismayado, actually marami pa. At kung titingnan niyo yung comment ng mga uh, ng mga Katoliko sa mga nagpost ng naturang mga trending videos na gaya ng nangyari doon sa simbahan ng simbahan ng Nuestra Señora del Pilar Shrine, uh, talagang ang mga Katoliko sobrang galit at hindi natutuwa sa nangyari kung saan is uh, mismo ang simbahan. Bakit wala ba kayong covered court dyan?
Ha? Wala bang covered court ang lugar na yan? Bakit dyan pa sa loob ng simbahan ginawa? At ang ginawa mismo sa lungat mismo sa ating Code of Canon Law twelve ten. Sino bang mananagot dyan? Ha? Sino mananagot? Yung parish priest ba mananagot dyan o yung bishop? Kasi ako'y nag-message doon sa Nuestra Señora del Pilar Shrine. Ito, ito, pakita ko sa inyo ha. Yan, nag-message ako sa kanila. Sabi ko, mga kapatid, good morning. Itatanong ko lang kung dyan ba yung simbahan kung saan nag-concert si Julie Anne San Jose. Masama kasi ang naging impact nito lalo na sa aming mga Catholic Faith Defenders. Please respond, sabi ko sa kanya. Kasi siyempre, ating ipinagtatanggol. Tapos ito pa naman sila ang nagsagawa ng kasalungat. Tayo mga Catholic Defender, ang ating itinuturo, ang opisyal na katuruan ng simbahan. Pero nakakapag, nakakadismaya talagang isipin na mismo yung mga nang, namumuno, sila pa yung ano, yung nagsasagawa ng, ng bagay na salungat sa opisyal na turo. No? Yan, napakalaki talagang ano, uh, negative impact ito. Sana magsalita yung bishop. Sana do, sana uh, magsalita yung bishop. Ba't niya pinayagan ito? Ah? At saka yung, yung kanilang tema, yung kanilang tema yung pinakamatindi diyan. Yung kanilang tema is, uh, ate-ate pakita sa inyo yung kanilang tema ha. Ba't nila isinagawa yan? Ito, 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 ito. O, tingnan ninyo, pakita ko itong, itong kanilang tema. Ito, ito na muna natin saglit. Ito, yan o. Ano yung kanilang tema? Uh, Nuestra Señora del Pilar Shrine in Paris, Julie Anne San Jose and Jessica Villarubin. Oh, Heavenly Harmony. Hindi Heavenly Harmony yun eh. Ha? Ano Heavenly Harmony? May Heavenly Harmony ba doon lahat ng mga Katoliko nagalit? Ha? Saan ang Heavenly Harmony doon? Lahat ng, lahat ng mga Katoliko, mga ordinaryo member ba? Mga pari ba? Mga ano ba? Eh, bukod tangi lang yata ng simbahang ito, hindi, hindi, ano, hindi kinalib, uh, kinilabutan. Heavenly Harmony. Heavenly Harmony ba nangyari? Hindi naman Heavenly Harmony yun. Earthly yun eh. Earthly Harmony yun eh. Ano nyo ha? Oh? Harana para kay Maria. Harana ba ba kay Maria yung dancing queen? Ha? Nakalagay dito, harana para kay Maria. Anong harana? Eh, dancing queen kinakanta. Meron pang isang kanta, hindi ko lang alam yung title nun, pero kanta ni Lady Gaga yun eh. Yan bang harana para kay Maria? Hindi.
Eh, ako, an, uh, kung tutuusin lang, ako eh, isa lang man akong, ano, uh, walang kabuluhang alipin, ano? Pero hindi ko nagustuhan yung nangyari. Ang concert, nakalagay, harana para, tingnan niyo, pakita ko sa inyo, ayan o. Ano yung tema? Harana para kay Maria. Anong harana para kay Maria? Yung kinakanta, Dancing Queen, feel the beat from the tambourine, oh yeah! Harana ba ba kay para kay Maria yon? You can jive, you can... Alam nyo, ano to eh, uh, isa sa paborito kong singer si Julie Anne San Jose. Pero sa pagkakataong ito, pasensya na hindi ko nagustuhan ang ginawa niya rito. Para sa akin, ano, para sa akin, for me, isang paglapastangan sa altar ang nangyari. Nakalimutan ng dress code. Kita yung likod. Pati rin yung isa, yung si, ano, sino to? Si, si, uh, ito si ano, si Jessica Villarubin. Kita niyo yung suot niya, yung red gown niya. Oh. Eh, hindi ko alam kung sino katabi niya doon sa isang video. Kung yung bas, yung, yung kura paroko, ano, nakijamming din. Ayan, oh. So, Heavenly Harmony daw. Oh, ma, hindi talaga to. Hindi talaga to. Tapos sabi, note, proceeds will go to the imp- improvement of the church. Anong improvement? Kung gusto niyo magsagawa ng ganitong ganitong klaseng concert, pwede niyo naman gawin yan doon sa, ano, doon sa, uh, kahit sa uncovered court na malapit sa simbahan ninyo. Pwede niyo naman gawin doon eh. Total, ang mga tao punta naman doon, nagkikitain ang naturang concert for the improvement of the church. Pampagawa siguro ng kesame, pampaayos sa haligi, pampaayos sa mga linya ng kuryente, pampasweldo sa mga trabahante. Pwede naman doon sa covered court, pero bakit sa mismong simbahan pa? Kaya, ako, dismayado ako. Hindi ko lang alam yung ibang kasama ko sa punto por punto. Basta ako, dismayado ako sa nangyaring ito. Okay? Very uh, nakaka nakakainis isipin na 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 may mga Catholic defender, pinagtatanggol namin ang ating simbahan, inilalabas ang tunay na aral, pero meron dyan iba dyan namumuno, sinasalungat mismo ang opisyal na turo.
Ano nga yung opisyal na turo? Opisyal na turo na huwag uh, lahat ng ipipir, ng ipapahintulot ng ordinary sa simbahan ay yaon lamang hindi contrary. Hindi contrary sa talagang tunay na katuruan. Ang ginawa nito talagang contrary. Tuloy natin yung pagbasa ng ng ano ng ng comment. Sabi sabi niya rito, we are very sorry po. We are just volunteers for social communications and and the decisions of our parish priest is beyond us. So, tingnan nyo. Ang parish priest pa daw ang ano rito. You can directly write him a message or to our bishop, Bishop Pablito Tagura, S V D, nako S V D pa naman, of Apostolic Vicariate of San Jose. Thank you for understanding our side as SOCOM. Sadly, it is true. We are, we, the SOCOM, personally did not attend concert. No? So, sila mismo, yung SOCOM mismo did not attend concert. Yan ay isang uh, nakakadismaya. Syaro po nang wala po nagpahibalo nila. Di ako maniniwala doon na wala nagpa, nagsabi sa kanila, nag-advise man lang na hindi tama yan, Father. Hindi tama yan, ano, Bishop, nag-isagawa ang concert sa loob ng simbahan. Maraming Katoliko ang magre-react. Hindi ako naniniwala na ano eh, na walang nag-react ng ganun eh. Pero kung meron man at hindi pinansin para ituloy lang ang naturang concert, pwede naman niyang gawin sa ano, sa covered court. Bakit doon pa? No? Uh, sarili kong opinion ito, sarili kong observation ito. Pero may kasabihan po tayo. Abuse is not an argument against the proper use. Hindi porket may abusong nangyari sa simbahan ng Nuestra Señora del Pilar, eh, idadamay natin ng ibang simbahan. Hindi naman ganun. Hindi naman makatwira, hindi naman, hindi naman makatarungan yun. No? Hindi makatwiran yun na uh, yung ginawa nila doon, idadawit yung buong simbahan. Malamang, uh, mananagot doon yung mga namumuno doon, pero it doesn't follow na buong simbahan ganun na. At ibigyan ng example. Tuwing Biyernes Santo, ang lahat ng Katoliko sa buong mundo ay uh, pinipigilan na kumain ng karne. Maya ka na kumain pagdating ng alas dose uno ng, ng hating gabi. Pero hanggat nasa Biyernes Santo, bawal kumain ng karne. Pero ganun pa man, ang Bantayan Island ay pinahintulutan every Good Friday, may piyesta sila.
So it doesn't mean that pinahintulutan sila, yan ay katuruan na sa lahat ng iglesia. Mali yun. Yan ay katuruan na sa buong iglesia, mali yun. Kung sila ay pinahintulutan, hindi yan katuruan sa buong iglesia. Kung dito naman, pinahintulutan doon ng bishop na mangyari ang concert sa loob mismo ng simbahan, hindi ibig sabihin na yan ay uh, katuruan sa buong iglesia. Dahil abuse is not an argument against the proper use. Huwag niyong sabihin sa akin na hindi abuse yan. Bakit? Contrary na sa Code of Canon Law ah, twelve ten at yung dress code na kalimutan. Oh. So, hindi ko siya makonsidered as harana kay Maria. Hindi ko siya makonsidered as heavenly harmony. Para sa akin, opposite. Ano yung opposite ng heavenly? Earthly. Oh. Harana kay Maria, hindi harana kay Maria, harana sa mga ano yun, sa mga sa mga netizens. Harana yun sa mga mga gusto makakita kay Julie Anne San Jose ng personal, pumunta sa simbahan para lang manood, nag-video-video pa. Sila ang hirana, sila ang hirana, ang hinaranahan ni, ni na Julie San Jose. At sino nga yung isa? Nakakalimutan ko, hindi ko kilala kasi yun eh. Oh. Uh, sila, sila yung hinaranahan ng dalawang singer sa loob ng simbahan at hindi yung mismong si Maria. Ngayon ang kanilang tema, harana para kay Maria, hindi ko naramdaman yon sa video pinakita. Dancing Queen, harana kay Maria? Hindi. Yan harana kay Maria. Kung sakali nandiyan si Mama Mary sa harapan nila, nako, hindi, hindi tatanggapin yung kanilang kinakanta, tiyak ako dyan. Tinitiyak ko yan. Kung kasam, kung nasa harap na nila si Mama Mary mismo, hindi tatanggapin ang kanilang kinakanta. Pagkus pagagalitan pa sila. Bakit? Banal, banal na lugar ito, sagrado ito. Anong mga pinagagawa ninyo? Ano? So, yun lang masasabi ko. Dahil uh, hindi naman pwede na hindi tayo magsalita, no? Eh, dapat magsalita. Yun ang opinion ko. Hindi ko pa narinig ang opinion ng mga kasamahan ko. Pero narinig ko lang yung opinion ni uh, Mister Curious Catholic, isang member ng Punto por Punto. Narinig ko na yung opinion niya. So, uh, mukhang nagkakaisa kami sa aming opinion. Oh, meron ding isa, Sanrio, hindi siya member ng Punto por Punto. Pero pinakinggan ko yung kanyang linya na nakakatamad ipagtanggol ng simbahan kung ganyan mismo ang ginagawa ng mga namumuno.
So sa akin, hindi ako hindi ako mag hindi ako uh, hindi ako magtatamad-tamad na ipagtanggol ito. Total, pag sinabi nila, ano ka ba naman dyan, do? Tingnan mo anong ginagawa ng mga ng, ng simbahan ninyo. Nagko-concert. Sabihin ko lang, wala naman nangyaring ganyan sa amin ah. Ano masabi mo dito? Eh sila. Oh, yung ginagawa na tamo, mali. Talagang mali yan. Tanungin niyo ako, talagang mali yan. Ah, so mali ang simbahan ninyo. Mali. Yung, yung, yung simbahan na lang nyo lang. Huwag mo idamay yung amin dito, no? Huwag mo idamay yung amin dito. Baka ba, ito ba simbahan ba ng Romano Katoliko to? O simbahan ng Romano Katoliko? Yung iyo, simbahan ng Romano Katoliko, ang tawag naman doon, fallacy of equivocation. Tandaan niyo ha? Kapag sinabi nila, simbahan ba ito ng Romano Katoliko? Oo. Yung inyo, simbahan ng Romano Katoliko? Oo. Ibig sabihin, yan, kasama rin yan. Ka- kaisa sila. Mali. Anong tawag dyan? Fallacy of equivocation. Tandaan niyo na. Pag sinabing fallacy, ibig sabihin, ah, invalid argument. Ah, invalid question. Yun. Yun, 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 yun ibig sabihin ng fallacy. Invalido. Bakit? Hin, nasa maling uri ng pagtatanong. Nasa maling uri ng argumento. Yung kanilang ginagawa, masama yon. Yung kanilang ginagawa, mali yon. Bakit? Nakalimutan nila ang Code of Canon Law twelve ten. Nakalimutan nila. Code of Canon Law twelve five. Nakalimutan nila yon. So, yun ang masasabi ko. At uh, mamaya-maya, uh, mamayang gabi, nood po tayo again, Worldwide Catholic Bible Study, si Kaburnok naman ang magtatapik. Maraming salamat po and bye-bye.